Another day na naman dito sa shop nga namin. So yun na nga guys, may nabasa ako sa comment section. Dito na lang daw kasi palagi sa store namin yung mga ina-upload ko nga ng mga video.
Na
So yun, nakakasawa na daw kasi.
So
So yun, sa part ko naman kasi, hindi ko naman basta-basta pwedeng iwan na nga lang nga tong shop ko para lang gumawa ng iba't ibang klase ng content. Syempre, ito kasi yung hanap buhay ko at dito nga ako kumukuha ng source of income ko. Sa pagbablog ko naman or yung pagko-content creator, sina-sideline ko lang to or hindi ko talaga siya pina-priority.
sa
Although sumasahod nga ako dito pero hindi talaga ganun kalakihan yung nakukuha ko sa pag-upload ng mga videos. Pero syempre, extra income din kasi to kaya tuloy-tuloy din talaga akong nag-upload ng mga videos.
ko
Kahit dito na nga lang nga paikot-ikot yung mga kwento ng mga videos ko nga.
kahit na
Nakakasawa na nga daw panoorin. So ako minsan, alam nyo ba, nahihirapan din talaga ako mag voice over. Lalo na nga kapag ka magsisimula ako kasi hindi ko talaga alam kung saan ako mag-i-start dahil nga parang feeling ko iisa nga lang nga yung mga ina-upload ko. Pero syempre, may iba't ibang kwento naman yun. Sayang din naman kasi kung hindi na nga ako mag-upload ng mga video.
yun
Siguro ihinto ko lang nga to kung hindi nga ako kumikita nga dito.
videos
So yun, bakit ko papagtsatsagaan yung araw-araw kong ipinapakita sa mga videos ko kung hindi naman ako kikita, 'di ba? Pagka naumay nga kayo, pwede nyo namang i-skip yung videos. Hindi ko naman din kayo piniplease na araw-araw panoorin.
sobrang
Sobrang nagpapasalamat na nga lang nga din ako sa mga gustong manood. So yun nga, hindi naman ako nagagalit dahil nga nakabasa nga ako ng ganun. Gusto ko lang din talagang ipaliwanag kung ano yung side ko.
ko
Natural din naman kasi talaga na i-express nyo kung ano yung mga gusto nyong i-comment.
depende
Depende na nga lang nga din sa mga comment nyo kung may mga babaguhin ba ako or mas may mai-improve pa ba dun sa mga i-comment ninyo.
or
So this time nga medyo mahihirapan pa talaga ako magbigay ng iba't ibang content nga kasi nga hindi nga ako makalabas. Kaya tulad nga ng sinabi ko, kayo na po yung bahala kung gusto nyong panoorin or hindi yung mga ina-upload ko nga na mga video.
kaya pas
Pasensya na lang din po talaga kung medyo nauumay kayo or nagsasawa kayo kasi ako din minsan nararamdaman ko rin talaga yan. So yun, dahil nasabi ko na nga yung mga gusto kong sabihin sa mga nagsasawa na ngang manood ng mga videos ko. Mabalik na nga tayo dito nga sa store. Nitong gabi nga puro regular customer na nga namin yung mga umakyat nga dito para nga kumain. Kung isa ka nga sa mga hindi nga nagsasawa so far ng mga videos ko na ina-upload, talagang yung ibang mga customer dito namin na nabibidyohan ko, makikilala nyo talaga sila sa mukha kasi nga sila naman talaga yung bida sa mga videos.
in
Dahil nga mostly sa kanila talaga nakaharap yung camera.
ko
So yun, bilang negosyante at nagbibenta, talagang ang sarap nga ng feeling kapag nakikita mo nga silang tumatangkilik ng paulit-ulit nga ng mga ibinebenta nga namin.
sa
Karaniwan nga sa kanila alternate sila nagpupunta nga dito para kumain.
min
Minsan naman buong straight talaga na isang linggo andito yan sila. Kapag nagsawa na nga, hindi na nga muna babalik. So yun lang din talaga yung napuna ko sa mga customer namin.
min
Bumabalik na nga yan sila paminsan-minsan kapag ka siguro nag-crave. Yung time nga ng pag-akyat nga ng mga customer ngayon dito sa shop nga namin, medyo late na nga kung kailan nga kami pasarado saka pa sila nag-aakyatan. Kaya yung alas 12 na sarado nga namin, Hindi na rin talaga nasusunod. Dahil nga may mga nagda-dine in pa nga ng alas 12.
Sunod.
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!